Una ni ang karugtong sa atong una nga video, guys. Ug konti ito, guys, nagpanit ako diri og mangga for the paspas na ang person, guys, kay murag lami na jud siya ikaon ba. Naghinam-hinam na jud ko, nangaslom, nagtulo na akong laway, guys. Nagpanit pa gani ha, unsa na lang kaha. Lami man jud kayo ikaw og mangga bitaw. Ug man na akong kauban, guys, nga nanguha og mangga tapos nagpanit kay wala may klase karon na Friday, so ang mga nanay na po'y magbanding-banding, no, magkuan mi diri ah, magmukbang-mukbang, diba? Mo to na gitabangan na mo og panit aron dali ra ni mahuman, guys, kay lami na kayo ikaon. Kamo, guys, mukaon mo og mangga, guys? Ganahan ba mo ingon ani na mangga kanang buak liso gani? Kay ako kay bisag buntis ug dili ko buntis, guys, lami jud siya ikaon ay dili jud na mawala sa ako, labi nang magsigig gawa sa ako ang news feed bitaw kanang ni mangaon nga mangga, agoy ganahan, maibog pud ko, guys. Nang lami jud kayo ikaon og mangga, dili jud kadilian ang mangga, di ba? Kaway-kaway sa mga tao dyan na kumakain ng mangga kahit hindi buntis, chari. Na guys, gibuak na namo daan kay aron inig mahuman ni ready to eat na lang tano, dili na lang ta mag ingkit-ingkit, may nang diretso na lang ta.
Wala ko mga resibo. Magipalabay. Domingo meeting. Oh, naigat. Kita lang talaga. Design.